Yon, what's up mga boss? Good day sa inyo dyan sa Pilipinas. So, ngayong araw, panibagong araw na naman natin, bagong vlog na naman natin na pag-uusapan. Pero ito, medyo seryoso to kasi problema namin to dito ngayon sa UK. Yung pinaka problema namin ngayong month dahil wala na kaming sasakyan. So, yun, wala na kaming sasakyan. So, yun yung pinakamasakit na pangyayari dahil wala kaming sasakyan. So, ano bang nangyari sa sasakyan namin kasi nabalitaan nyo naman na vlog ko naman yung about sa pagbangga namin sa sasakyan, di ba? So, nabangga yung sasakyan. Okay naman yung pagtakbo ng sasakyan after namin mabangga. Kaso lang, yung ano nun, yung lahat nung sa panel gauge, yung lahat ng warning, lumabas yung warning sa engine, lumabas yung warning sa brake, lumabas yung warning sa accelerator, hindi gumagana yung panel gauge niya, hindi gumagana. So yun, madami naglabasan na problema simula nung nabangga kami. So akala namin, ano lang, nag-error-error lang, baka nag-error-error. Kaya tinuloy-tuloy namin, nagamit pa namin ng isang buwan yun eh, yung sasakyan. O mag-iisang buwan simula nung nabangga. Ang problema lang, ang nangyari, nung galing na kami ng trabaho, pabalik na kami dito sa bahay, pauwi ng bahay, is bigla na lang siyang huminto sa daan. Tapos ako yung driver eh, huminto siya sa daan, wala nang power talaga kahit pindutin ko yung silinyador, wala na, hindi na to umaarangkada, kahit i-primera, hindi na umaarangkada. Tapos ngayon, ang ginawa ko, pinatay ko yung sasakyan namin. Pagkapatay yun, hindi na namin ma-start. Tapos nag-ano na siya, engine fault yung lumalabas, nagbi-blink yung ano niya sa yung engine, yung sa dashboard. So ngayon, hindi na namin talaga mapaandar. So hindi na din papasa ng MOT yung pagkaganon yung sasakyan dahil ang laki ng damage nun. Napakahaba ng damage nun sa sasakyan. Tapos yung handle nun, wala na din. Kailangan din palitan yun. Kaya nag-decide na kami lahat na ibenta na lang yung sasakyan, in-scrap namin. So yung sasakyan na yun is bili namin dun is 900 nung December pa last year. So nabenta namin siya ng 141. 141 as scrap. So itatapon na yun. O hindi ko alam kung anong gagawin dun sa sasakyan namin. Basta pinakolekta ko na kung saan kami natirikan. Dun ko din siya pinakolekta kasi di na namin madadala ng bahay. Ngayon kung dadalhin namin dito sa bahay, aarkila pa kami ng towing car o towing na magdadala dito papunta dito. Di na rin namin ginastusan kasi wala na din talaga, binigay na lang namin yun. Talagang binenta namin, in-scrap namin. So ngayon, ngayong araw, samahan nyo ako, maghanap kami ng panibagong sasakyan, gagastos na naman tayo. Kaya sana makahanap tayo ng panibagong sasakyan na maayos-ayos, no? Another gastos. So may chinek na kami kahapon. Yung chinek namin kahapon is Ford 2004. Medyo mura lang siya kasi ano lang siya, 800 pound. So chinek namin, pag check namin doon, nagpasama kami kay Alan. Kaso lang ang problema, okay naman lahat. Ang problema yung makina niya. May usok yung makina pag binuksan mo yung ano, yung Sa lalagyan ng ano ba yun? Lalagyan ng langis, may usok na konti tapos may tumatalsik na na langis. Tapos hindi na daw maganda yung sabi ni Boss Alan kaya hindi namin kinuha. So ngayong araw magpapasama ulit tayo kay Alan, maghanap ulit kami ng sasakyan para tignan kung makakabili ba kami ngayon ng sasakyan o next week pa, kasi kailangan talaga ng sasakyan dito sa UK guys eh. Napakahirap, lalo na si Alan, sumasakay lang kami sa kanya. Tapos ngayon, pag may kailangan kami bilhin doon o may bilhin kami na ganito, hindi namin mapuntahan. Kung may gusto kami puntahan, hindi namin mabili, hindi namin mapuntahan. Kaya kailangan talaga may sasakyan. Lalo na lima din naman kami dito. Ang problema lang kasi si Phil dyan paalis na ng bahay kasi magpa-process na siya ng asawa niya. So magiging apat na lang kami sa sasakyan, maghati-hati. So yun lang guys, in-inform ko lang kayo na wala kami sasakyan na tapos samahan niyo ako ngayon, maghanap tayo ng sasakyan.
Hirap na siya, oh.
So yun guys, paalis na kami no. Papasama tayo kay Alan. Ito yung sasakyan ni Boss Alan. Magpapacheck tayo ng sasakyan ngayon sa street. So medyo malayo yung pupuntahan natin.
Wala, ginanon lang ako, oh.
Ay! Ayan si Boss Alan, papasama tayo.
Baba mo na.
Sige na, bye-bye na.
Pakita mo na naman sa viewers mo na wala kang kaano-ano sa akin.
Bye-bye, love you.
Gusto ko kita
Oh. Bye-bye, love you.
Postcode.
Pag yan, wala na.
Ha!
<laughs> Bye-bye.
Ay.
Ano ang sasakyan yung Ling?
Yung
Anong sasakyan tingnan natin?
ano?
In 100 meters, turn right on
Yung katulad nung nawala sa amin.
Hindi yo?
Collingwood Road.
Focus.
Ford Focus pa din, pero 850 lang kasi yun eh.
Ah, ha? 850? Anong emote?
12 months MOT yun. Tapos ang issue niya lang, sabi nung seller, yung central locking hindi gumagana, yung sa susian.
Turn right on Collingwood Road.
Wala namang problema yun kasi kung yun lang yung problema, okay lang.
Ano, panda rin yun?
May susi.
Hindi, yung sa pinto. Ayun sa mga lock ng pinto ba?
Sa ano lang, sa lock ng pinto.
Ah,
Pero pwede mo siyang i-lock gamit yung susi.
manual ah.
Turn right on Great Mead.
So yun lang guys, papunta na kami dun sa street, biyahe na kami. Kita-kits tayo dun sa street tapos check natin yung sasakyan.
Yan yung Quezon mo yan. Ganda, no? Taas. Binalik ni Alan mag-isa yan. Alan.
So ayun guys, nandito na kami sa ano, street. So, oh, nandyan lang yung sasakyan.
Yan ba?
Ayun lang yung sasakyan sa labas. So labasin natin.
Parang okay ah.
Tignan natin. Ah. Yo, check natin yung sasakyan ngayon kung okay siya. So ayun yung sasakyan. Yung Ford na yan. Ayan, check natin kung ano ba. Kung pasado ba to sa quality natin.
Amoy langis.
Ha?
Amoy langis daw.
Kailangan pa.
Tikman mo ko. Kung lasang langis talaga.
Kailangan mo para kang aso. Paano rin mo?
Tikman mo ko. Kung lasang langis talaga, tikman mo ko.
Saan yung nangyari?
Ay, susi. So ito, kasama natin si Boss Alan magchichik. Siya yung magaling sa makina. Tayo, wala tayong alam.
Mm. Walang, ay may gas siya. Kakaakyat lang.
Parang maalam.
Ha?
Parang ang tagal umakyat nung ano niya.
No.
Mga dito. Nung umandar na, saka pa umakyat. Di ba pag ano pa lang aakyat na yan?
Saan? Morning. Yes, hey guys. Yes, we're working.
Patay.
So yun guys, nakuha na namin yung sasakyan, halagang 800. So okay naman yung takbo niya, na test drive namin kanina. Tapos na-check din ni Boss Alan. Tapos papunta kami ngayon ng Langport, papagasolina kami kasi wala nang gasolina. Kaya sulit na to sa 800. Pangalawang check namin to ng sasakyan eh. So Ford Focus to na katulad din nung una, pero iba lang yung kulay tsaka ano, yung plate number, yun lang pinagkaiba. Pero yun at yun pa din. Pero sa tunog ng makina, okay naman siya, walang problema. Hindi ko lang alam sa mga susunod na araw kasi hindi naman tayo magaling mag-check ng makina ng sasakyan. Pero goods na to para sa 800 mga boss. Wala naman siyang ano. Tsaka yung MOT niya, 12 months o 1 year yung MOT. Tapos walang advisory. Chinek namin online. Chinek ko online, walang advisory. So ang pinaka issue niya lang is yung central locking key. Kasi ano siya, minsan hindi daw gumagana sabi ng may-ari. Pero wala akong problema yun. Wala naman kaming inaano dito sa sasakyan na magandang ano, iniiwan na valuable na gamit. Kaya okay lang yun, walang problema. So yun lang, pagas tayo. So yun guys, nandito kami sa bahay, no. Umuulan. Tapos na ano naman namin yung sasakyan, okay naman. Aabot dito ng bahay yung sasakyan namin kaya walang problema.
So itong sasakyan na to, ganun pa din. Katulad nung una namin sasakyan, iba lang yung kulay.
Eat my eat dog.
Tapos guys, ngayong araw, so tapos na yung nakaraang. So ngayon, kwento, ano, tuloy natin yung kwentuhan kasi ngayon nagpaayos kami ng sasakyan. Nagpa-change oil kami kasi matagal din naman na-stock yung oil ng sasakyan. Kaya ngayon nagpa-change oil muna kami dito sa Langport lang. Sa katrabaho namin, siya yung gumagawa ng sasakyan namin dati pa. Ayan. So pinakondisyon muna namin sa sasakyan, pinalitan namin ng langis para goods na goods na. So ito. Eh dito kay Maris, mura lang naman yung ano niya, yung singil niya sa amin, kaya walang problema dito. Kaysa sa shop kami magpa-change oil, medyo mahal. Tapos siya na din bumili ng langis namin, ayun. Tapos ito yung sasakyan. Ayan yung makina ng sasakyan natin.
Huwag galawin din dyan. Baka maipit siya.
Pag naipit ka dyan, ewan ko lang sa'yo. <laughs>
Hindi yan. May gulong.
Tapos after namin ngayon magpa-change oil, diretso kami sa may ilog, maliligo kaming apat, yan kasama ko sila. Maligo kami kasi sobrang init na dito sa UK, gabi, 30 na. Ilan na ba ngayon, 30?
22.
22? Hindi oh.
Hindi pa umabot 30. Gago, ang init na ng 30. Nakakala mo Pinas?
Ayun, wala pa palang 30 guys. Nasa 21 pa lang pero sobrang init na dito sa UK.
21 nga lang eh.
Kaya mamaya pagkatapos nito, yun, magpapalamig muna kami sa ilog. Ayan yung langis guys. Grabe, napakadumi.
Bakit ah? Hindi ko ito maano kasi nawala yung ano.
Itim na itim. Parang may halo pa yatang ano to eh. Iba na yung itsura.
Sa gitna.
So ayan, nilalagay na yung bagong langis. Shell. Shell yung binabagong langis ng tropa natin, tamulmul. Ay ay. Angas niyan. Ayan langis natin, Shell Helix Ultra. Pew.
Baka ano rin ka, hindi marunong ka ba lumangoy?
Marunong ka ba lumangoy?
Ah, dugong dati yan, kaya alam na.
Dugong ba yan? Ay, basketball sila sa Milford dito.
Sino? Oh, nag-basketball nga sila, ano, nag-chat sa akin si ano.
Cedric.
Hmm. Okay na, ayaw mo na?
So yun, what's up guys, putol-putol yung video natin. No? So ngayon pag-usapan natin kung magkano yung nagastos namin sa sasakyan tsaka kung paano namin na-check yung sasakyan. Unahin namin, bago namin pinuntahan yung sasakyan, pumunta muna kami dito sa website na to to check the car kasi Makikita mo dyan kung ilan yung MOT niya, ilan pa, tapos kung may advisory siya. Kasi importante malaman mo kung ano yung advisory. Kasi pag wala yung advisory, katulad ng nabili namin sa sasakyan ngayon, walang advisory, okay yun. So sa next year na ano na MOT, wala kaming ipapaayos, kumbaga kung may lumabas man, konti na lang. So pag may advisory kayo dyan nakita, so next na MOT, next year, kung sakaling 10 months or 12 months na lang yung MOT nyo, next year papa-MOT nyo yan. Yung advisory na yun, obligado nyo ipagawa. Kaya kung bibili kayo ng sasakyan, mas maganda, punta muna kayo dito, tapos check nyo dyan kung may advisory ba yung MOT. Kung walang advisory, okay yun. Pero check nyo din mabuti yung sasakyan. Pero mas maganda kung may MOT na 12 months yung sasakyan na bibili nyo, tsaka wala siyang advisory pagdating sa MOT. Kumbaga clear na, napaayos na nung ano, bibilhan nyo yung mga advisory nyo, yung mga sira, kasi kailangan yun eh. So sa nabili namin, walang advisory yun, kaya okay naman. Tapos 12 months pa yung ano niya, yung MOT. So ang sasakyan is 850, tinawadan namin ng 800, yan. Tapos pagdating dito sa bahay, nag-process kami ng insurance. Yung insurance namin nakuha is sa Admiral. Pwede kayo mag-search dyan online kung saan yung pinakamura. Minsan kasi iba-iba eh. Minsan sa Marshmallow, mura dyan. Pero sa Admiral, mas mura. Kinuha namin siya ng per month. So bali, umabot siya ng 78 per month. So bali, 800 1 year yon. Di na namin, pwedeng per month, pwedeng bayadan nyo agad ng buo sa isang taon. Pero sa amin, kinuha namin ng per month kasi mabigat. Wala kami masyadong budget ngayong araw kasi, ay ngayong buwan kasi yun nga, nasiraan kami ng sasakyan, nagbenta kami ng sasakyan. Tapos sumunod naman ng ano, process namin is yung tax. Ay, nauna pala yung tax bago yung insurance. Nag-tax muna kami. So yung tax next month pa magkakaltas, 133 yun. So yung pinagbentahan ng sasakyan na luma namin na 141, yun na yung ipapatong namin sa tax, yun na yung pambabayad namin next month. Then pagkatapos nun, siyempre yung sasakyan hindi pa na change oil, bagong MOT lang, bago yung palit yung disc brake niya at saka brake pad, pero hindi siya na change oil, kaya pina-change oil namin, umabot yun ng 98. Yan. Bale yung lahat-lahat ng nagastos namin sa sasakyan is ito yung inabot, yan, computation. So importante din kasi na may sarili kayong sasakyan dito, oh. Kung wala man, makisakay-sakay kayo. Pero kung madami yan kayo, 5, 4, 3, mas maganda bumili kayo ng sasakyan kasi malaki yung gastos pag kay company kayo umasa dun sa ano nila, sa sasakyan nila o sa, ano ba yan? Sa bus. Kasi may binabayadan sa bus. Dati 25 yung bus namin, yung bus nila. Ngayon 30 na. So isipin mo kung 5 kayo sa isang bahay, nagbabas kayo. Magkano yung 30 sa isang linggo? Nasa 150 din yun. Kung ipunin mo yun sa isang taon, makakabili ka din ng sasakyan, mas makakatipid ka pa kung may sasakyan. Eh, gas na lang yung ano mo. So, mas makakatipid kayo pag sasakyan. Sa isang tao, magkano yun? 30-30. Sa isang linggo, magkano yun?
150 kada isang tao sa isang linggo. So, isipin mo na lang kung ano yun. Ay, hindi. 30 pala per week, 30 pala per week. So, kung lima kayo, meron kayong 150 sa isang buwan. So, magkano lang naman yung sasakyan, mas makakatipid kayo may sasakyan, gasolina na lang. Tapos, hindi pa kayo gahol sa oras. Kasi yun, hintayin nyo pa yung bus. Pag maaga kami pinauwi, eh, alas 4 yung bus. Siyempre, minsan pinapauwi kami ng alas 2. So, hintayin pa namin yung bus ng alas 4. Kaya mas maganda kung may sarili kayong sasakyan pagdating nyo dito ng UK. So, yan lang guys, no? Yan lang yung kwento natin sa pagbili ng sasakyan. Maraming maraming salamat. Thank you. Sana nagustuhan nyo tong vlog. Yun lang. Maraming salamat.